Sinabi ng Octa Research Group ng mayorya ng mga Pilipino ay sumusuporta kay P B B M kumpara sa pamilya Duterte. Sa kanilang uh, sinabing uh, survey daw na sinasabi ang mga maralitang Pilipino, lalo na si Juan Pasang Cruz, ay nakasuporta ng tunay kay uh, Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa kabila ng kanyang mga isyong pinagdadaanan, lalo na sa di umano'y paggamit ng pulburon. Ito naman daw pamilya Duterte, bumaba raw talaga ang survey, lalo na si Tatay Digong na hanggang ngayon daw ay hindi pa humihinto sa pagbira kay uh, P B B M, at ito nga si uh, Vice Presidente Sara Duterte ay nagsisimula na rin na birahin daw si uh, P B B M. Ang sabi naman ng mga kaalyado ng uh, pamilya Duterte ay political mindsetting lang daw ito para sa sinasabing pagtakbo na kung sakali man tumakbo ang Duterte sa Senado ay uh, medyo uh, bababa daw ang kanilang uh, popularidad sa mga ginagawa daw nila ngayon, lalo na sa Davao City sa pagtuligsa ni Mayor Baste sa kanilang uh, regional director na sinasabing kinakalaban daw ni Mayor Baste at ayaw niya itong kilalanin bilang uh, regional director ng uh, buong uh, Davao. At ito naman si uh, V P Inday Sara din ay, ay wala din daw ginagawa para sa sinasabing usapin ng West Philippine Sea at no comment lang siya. Eh, ganun talaga ang uh, political landscape sa ating bansa, ano? Lalo na ngayon papalapit ang midterm election ay talagang uh, samot-saring uh, magbibigay ng uh, iba't ibang uh, pagbatuhan uh, ng masasakit na salita, paratang at kung ano-ano pa. Pero itong uh, Octa Research Group sa pamumuno ni uh, President Ranjit Rai na sinasabing uh, maganda ang performance ni P B B M at very cool lang daw ito at may paninindigan sa kanyang mga ginagawa at sinasabi. Kaya daw uh, mataas daw ang rating ni P B B M kumpara nga sa pamilya Duterte. Eh, pero pa rin uh, tayo pa rin mga mayorya ng uh, ating bayan, ating mga kababayan, lalo na si Juan Pasang Cruz, ang siyang magpapasya kung sino ay luluklok nila sa Kongreso at Senado sa darating ng midterm election. Basta pumili lang tayo ng karapat dapat kung sino talaga ang mamumuno sa ating mahal na inang bayan na hindi na alam ng ating mga kababayan, lalo na si Juan Pasang Cruz, saan kukunin ang tatlong beses na pagkain na ilalapag sa kanilang hapagkainan sa walang humpay nagpagtaas na inflation, pagtaas ng presyo ng bilihin.
Pagtaas ng kung ano-ano mang bayarin na binabayaran ni Juan Pasang Cruz sa buwan-buwan at uh, ito nga uh, usapin nga ng midterm election ay darating sa Oktubre at pagka nag-file na ng mga kandidasi ang mga kandidato ay simula na raw ng uh, pagbudbud uh, ng salapi sa mga kanayunan, sa mga barangay para ikampanya ang kanilang mamanukin sa Kongreso, sa Senado at sa sinasabing local government unit. Pero sana naman huwag sanang isang alang-alang ang uh, nangyayaring uh, walang humpay nga nagpagtaas ng uh, inflation dito sa ating bansa, lalo na sa nagdaang uh, buwan ng Hulyo talagang sumipa ang pagtaas ng mga presyo ng bilihin. At kay uh, Pangulong Bongbong Marcos naman na sinasabing uh, maganda ang kanyang performance, sana gumawa pa rin siya ng mga bagay na para sa maralitang Pilipino na si Juan Pasang Cruz na matulungan talaga kung ano ang kanilang uh, ikauunlad sa kanilang pamumuhay at hindi lang aasa dun sa sinasabing forty sa ayuda na talagang uh, kanilang inaabangan. Eh, pero kung uh, sinasabi nga ng Octa Research Group na maganda nga ang performance si P B B M, eh, well and good. Basta si kabubuti ng ating bansa, wala namang doong problema. Basta ang uh, mangyayari sa midterm election, eh, may the best man win talaga sa mangboboto ng taong bayan na iluluklok na sa sinasabi na magic curve sa Senado, sa Kongreso at sa local government unit na talagang uh, gumawa sila ng batas para sa mahihirap at uh, magbigay sana sila ng magandang uh, halimbawa sa kanilang sinasabing uh, pamumuhay, hindi yung sinasabing kaya tumatakbong uh, sa politika ay para magkabal ng salapi at uh, pag nakaupo na nakakalimutan ng kanilang mga constituents, lalo na si Juan Pasang Cruz na talagang uh, nahihirapan na sa tindi talaga ng inflation sa ating bansa. So ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimilon, magmamatyak sa kaganapan sa araw-araw na buhay ni Juan Pasang Cruz.